Magulo? Ano magulo? Kami magulo? Sino nag-umpisa nito? At sino ang hikayat na gawin namin ito? At sino ba talaga ang pinoprotektahan ninyo? Wala kami dito kung may puso kayo. Pati kami mga nasa laylayan, pinagsasamantala ninyo. Para kayo ba talaga ginagawa nyo? Sa taong bayan nga ba talaga o sa sariling interes nyo? Walang titigil habang walang nananagot. Huwag niyo gawing katatawanan ang taong bayan. Kami ang nagpapasweldo sa inyo. Kami ang boss nyo. Pero anong nangyari, tuloy ang party! Oh, eto na naman tayo. Paulit-ulit na senaryo. Paulit-ulit na ganap. Paulit-ulit na ganap. Di makalaya, di makawala. Pinagtatawanan na lang tayo ng ibang bayan. Ay nako, may circus na naman. Mahiya naman kayo. Huwag nang magturuan. Huwag nang magmalinis. Sawa na kaming mainis. Ayaw na namin ng gobyernong panis. Nakakasuka, nakakainis. Matuto naman kayo mahiya. Mga walang hiya.